Isa sa mga importanteng propesyon sa larangan ng medisina. Mga dalubhasa na tagapangalaga sa ating mga mata. Sila ay karaniwang tinatawag na optometrist. Ang mga optometrist ay regular na nakatuon sa tungkulin upang tuklasin ang mga depekto sa paningin, tingnan ang palatandaan ng pinsala, tukuyin ang mga sakit o abnormalidad, at pangkalahatang kalusugan ng mata. At ngayong July 18, pinanganak ang kauna-unahang nakatanggap ng Professional Regulatory Commission of Optometry taong 1905 sa Pilipinas. Siya ay si Federico Sarabia na mula sa Kalibo, Aklan. Ang doktor na si Sarabia ay nagpatuloy sa pagiging dalubhasa matapos nitong isabuhay ang pagiging optometrist sa Eye Infirmary sa New York. Matapos nito, bumalik si Sarabia sa Pilipinas upang itayo ang kanyang clinic sa Iloilo at ang kauna-unahang Sarabia Optical sa Maynila. Simula na ito ng pagrami ng kanyang clinic sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Samantala, ang Sarabia Optical ang pinakamalaki at makabagong optical firm sa Pilipinas ngayon. Ilan sa mga naging prominenteng kliyente ni Sarabia ang mga dating presidente na sina Manuel Quezon, Sergio Osmeña, Manuel Roxas at Elpidio Quirino. Matapos nitong italaga bilang kauna-unahang presidente ng Philippine College of Optometry, ang kontribusyon ni Sarabia ay patuloy na nakaukit sa ating kasaysayan. Sa kasalukuyan, ang mga optometrist ay patuloy sa pagiging flexible sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng mga resulta ng clinical tests at decisions. Iba't ibang oportunidad ang umuusbong sa kasalukuyan, habang ang bansa ay unti-unting umuunlad patungo sa makabagong pamamaraan na magpapalawak at magpapataas ng lebel ng pangangalaga sa ating mga mata. Marami pang kwento ang tumulong humugis sa kung ano ang meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Ayan, 1905 pa lang pala <laughs> na nagsimula yung mga ganito, no?
Napakagaling naman. Oo. <chuckles> Yung totoo. Oo, at least ito ay prove lamang or proof lamang na yung mga Pilipino ay kaya din makipagsabayan sa larangan ng siyensya, no? Lalo na kapag ka sa mata, naku, lalo mahirap talaga pag yung sense ng sight ay mawala.
Oo. Of sight ang nawala. Oo, kasi syempre affected lahat ng senses mo din.
Mm.
Kailangan mong mag-adjust.
Mm.
Oo.
Oo,
Paano na lang yun? Anong mas gusto mo pagka ikaw inventor? Anong mas gusto mo na mawala sa'yo sa lahat ng senses mo?
Uy!
Oo. Pang Miss Universe na tanong yan. <laughs> Ikaw?
Yung ano, yung sense of touch, para ano na lang, manhid. Ay!
Ay, wala na ba yun sa'yo?
Ikaw? Ah, ano, kahit kurutin mo ako ngayon siguro, hindi ako mag-a-ouch.
Ako ano,
Kasi nung nakaraan <chuckles> medyo si OA, ngayon pag kinurot mo ako ngayon, nonchalant tayo ngayon.
magbugbugan tayo dito. <laughs> COA, oh. Nonchalant na. <clears throat> Oo, ako pagka yung mawawala sa akin, yung sixth sense.
Ano ba yun?
<laughs> Charot. Wala namang gano'n.
Hala, merong, bakit?
Oo. Oo.
Ano ba yung sixth sense?
Tsaka na natin pag-usapan yun.
Oo.